Human mahul pa ang parte sa usa flood control project sa lungsod sa Matag gusto sa lokal nga kagamhanan nga ipahunong una ang proyekto. Ang detalye sa report ni Fem Ari Nahul Nahulpa kining bahin sa flood control project sa barangay Riverside nitong Martes. Human masinati ang kusog walay hunong uwan. Kagahapon, daling mipaygan ng clearing operations sa lugar ang JV Enterprise nga naawardan sa kapin 48 milyones pesos nga proyekto. Daabdan pa sa grupo ni Matagob Mayor Bernie Takoy ang gipahigayong clearing. Naanata Karoy katungod kay tagaang tagkatungod sa atong presidente para pagpanginano aning mga proyektong gihimo sa atong lungsod aning uh, DPWH o mga contractors. Sayang kayo ang kwarta nga gipangita sa atong kongresman. Gipasabot ni Mayor Takoy nga mo pala bang og resolusyon ang matag og municipal council nga mag-awhag og imbitasyon sa FCPs sa ilang lugar. Kini aron ilang masuta kung nahaoy ang trabaho sa program of works. Ang pagtrabaho sa 332 meter project sa Barangay Riverside nasugdan sugdan February karon tuiga og gikatakdang mahuman September 29. Apan matod sa kontraktor nga naabdan sa mayor sa site adunay matud pa time extension ang proyekto both sa lokal nga kagamhanan nga ihunung una ang proyekto. Kung may mo mag-request siguro ta nga undangan ng maong project anay kay uh, right from the start no wala man gyud uh, coordination wala sila coordination even DPWH walay uh, gihimong uh, consultation Uh, wala mi ma include sa planning niya na and also coordination uh, before implementation of the project. Yang kun sa mayor nga kinahanglan sa ilang lungsod ang flood control ingon man landslide mitigating projects kay usa ka catch basin ng ilang lungsod nga nahimutang sa low-lying areas. Matod sa mayor, gawa sa nahulpa ang proyekto. Aduna na pailaing flood control project sa barangay Riverside nga nagkatidad gahapon og kapin sa 48 milyon pesos o sa barangay Santo Rosario nga mobalor sa kapin 96 milyon pesos. Ang tanan matud pagipunduhan sa opisina ni Lady 4th District Representative Richard Gomez. Ba nagpasalamat ang ana ani nga proyekto ha but if uh, mabutang man lang nung ta ang uh, unta du'ne coordination para mas makatabang makasuporta mi eh, makatabang mi sa atong uh, DPWH dugang sa mayor nga wa siya mamasangil apan buot lang nila nga maimbestigahan ang tanang proyekto sa ilang lugar ang pagkahunlak sa proyekto matud sa mayor ka eye opener nga gikinahalang magtinabangay ang mga sangay sa kagamhanan andam siya nga makigistorya kang 4th district congressman Gomez ul we'll join in join hand together uh, ang local government unit sa Matagob ang opisina sa atong congressman to check on the projects that uh, we implemented in Matagob para ma na to ma na to dili na no magamit ang among lungsod dili magamit ang katawhan sa Matagob for a budget allocation of budget para sa mga projects unya uh, mga substandard uban iklans gabutin fa dumabo Balitang Bisdak